Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay eto nga po at may ibon na naman na sinasabog nga po yung bintana namin dito, kaya talaga namang magigising ka dahil nga po napakaingay at napakalakas din ng huni niya. So guys, pagpasensyahan nyo na nga pala yung boses ko kasi sinisipon at inuubo na naman ako guys. And then yun, may palagnat-lagnat pa rin. Pero okay lang naman, carry bells pa rin. Sabi ko nga guys sa asawa ko, itong ibon na ito paglaki mananabong.
Sabi
<laughs> Paano ba naman kasi talagang sa araw-araw, talagang tuwing umaga, pinupuntahan talaga niya yung bintana namin guys para lang bangagin yung kanyang sarili. Kasi nakikita niya yung sarili niya sa salamin. So akala niya tuloy may kaaway siya. Ayan nga po, tumabi na ako. Pero hindi naman niya ako nakikita dyan guys. Pero sigurado ako nararamdaman niya kasi malakas yung pakiramdam niya. Kasi bigla siyang parang nag, nahinto ba sa pagpalo doon sa bintana. Pero wag ka, continue pa rin. Ayan nga po. At hanggang taas talaga guys ay pinupukpok niya. And then maya-maya nga po, napakabili, napakabilis ng pag-ulan nga kahapon ito guys. So maaga pa lang ay umulan na at kung mapapansin nyo, eto nga po sobra talagang lakas ng ulan at napakabilis guys ng naging pagbaha dito. So kabi-kabila nga ay tiningnan ko, eto nga po at nakapayong ako neto kasi nga po ay hinahanap ko yung babaeng gansa namin kasi naman po ay bigla na lang nawala. Ang bumalik nga po pala dito ay yung lalaki at hindi na siya kasama. So nag-alala na ako dyan guys. Sabi ko nga sa asawa ko ay parang naanod yata yung isa. Pero guys, nakita ko nga dyan si tatay ay nahuli na niya yung gansa at tama ko ng hinala dahil sa lakas ng baha ay naanod nga itong aming isang gansa. Pero kung mapapansin nyo guys, yung sapa kasi eto at napakalakas at nag-iba na rin yung kulay ng tubig dito sa sapa. Magkabila kasi guys to, yung sa kabila may saluysoy, tapos sa kabila naman ay may sapa. So ayan nga po't basang-basa talaga si tatay guys kasi galing din siya sa kambing. Tapos yan nga po at hinuli pa niya yung isang gansa guys kasi nga po nahulog yan sa may gawing imbornal nga daw po at nagpaikot-ikot. Buti na lang ako hindi siya nagdire-diretso. Napakalakas pa naman guys nung agos ng tubig eh talaga naman. Tapos pagbaba daw ni tatay napakalalim daw pala hanggang bewang niya na. Muntik na raw siyang naanod. Hay nako naman. Eh kung ako kako baka kako pagbaba ko rin eh. <laughs> Ano agad ako, yung hindi na nakita. <laughs> Charot. Tapos yan nga pala guys, pagod na pagod yung gansa kasi sigurado. Kasi guys, nagkasakit yun at mahina pa talaga yung katawan. Kaya naman nahirapan talaga yun. Da- mahirap kaya yung mabagsak ka doon sa tubig.
Tas pagpunta ko nga po dito sa taas, ayan nga po ang mga kambing ni tatay at talaga ka namang nilalamig. Buti na lang talaga at nagawa nila yan ng kulungan. Ito namang ibang bisiro ay tumabi din kay Batik, din sa isa naming aso na nakatali. Hay nako, ayan nga po, buti na lang at hindi nag-aaway-away, kasama nila dyan yung manok. Merienda tayo guys. Maraming maraming salamat po sa panonood. See you po sa next vlog. Paalam, follow our page and subscribe to our YouTube channel.